What's up mga amigo? Welcome to my vlog. Welcome to my channel, ang Pepitoy Channels Motors. So to this video mga amigo, mag-unboxing ako ng uh, binili ko sa Lazada. Ito yung binili ko, mainit-init pa, kakarating lang. Uh, mini driving light mga amigo, ikakabit ko sa motor ko sa car relay. So titignan natin mga amigo kung okay ba siya. Yung ano, yung pagkaka-deliver sa unboxing natin ito mga amigo, no. Itong isa. So nabili ko nga pala ito mga amigo, itong mini driving light sa Lazada, nasa mga three hundred, ano siya, three hundred ninety-eight ang bili ko nito. So mukhang okay naman. Ayan o. Mini driving light. So may kasama siya amigo na domino switch. Ayan o. Ayan, sana nakita no. May kasama siyang domino switch. So ito yung ano natin. So wala na mga amigo, wala nang laman no. Ito yung kasama niya. So lahat-lahat ito kasama itong mini driving light, eh mini driving light saka itong ano, itong domino switch, three, ano three hundred ninety-eight po ito mga amigo bili ko. Pero pag binili mo ito sa ano, pag binili mo ito sa tindahan, sa store dito sa ten Avenue, kakahalaga po ito mga amigo. Yung version one nga lang to eh. Nagkakahalaga ito ng nine hundred. So laki ng tubo nila no. Hindi pa kasama itong domino. So tingnan natin mga amigo na yung loob nito. So pasensya na kayo mga amigo sa ano, sa video ko kasi medyo malabo. Gabi na kasi. Nakauwi ko lang din galing trabaho. So tingnan natin to. Saka abangan nyo mga amigo kung paano ko to ikakabit sa mga baguhan. Yung pinakamadaling magkabit. Gagawin ko to mga amigo. Sa pinakamadaling paraan ng pagkabit. So okay naman siya. Ito yung mini driving light. Mukhang okay naman. Version one. Ang version one mga amigo, tatlo lang yung wire. Ayan lang yung wire niya. Kulay uh, itim, dilaw, saka pula. Tatlo lang siya. Itong itim mga amigo, ano yan to eh. Ground to lagi. Ano. Abangan nyo yung pagkabit ko nito. Saan dumi pa pala ng kamay ko. Abangan nyo mga amigo yung pagkabit ko nito, no. Kasi ituturo ko rin to kung paano to ikabit tong domino switch, ah, ano, ah, mini driving light sa ating motor. So kailangan ko to mga amigo kasi medyo madilim yung dinadaanan ko. Kaya bumili ako nito. Kaya sa wakas nakabili tayo. So matagal ko na itong gustong bilhin, hindi ko mabili-bili. <laughs> Walang budget. So meron na rin siyang mga tornilyo, may allen rings na rin siya. Saka meron na rin siyang dalawang bracket. Ayan o.
Ah, yan yung ano niya. Ayan yung three hundred ninety-eight na kasama itong domino. So itong domino, ano nga natin. Hirap pala pag isang kamay mag-video. Buksan din natin. Ayan. Ayan. Ito yung domino switch to mga amigo. Ito yung gagamitin natin sa ating motor. Ayan. Plastic siya, no? Plastic siya. Mukhang okay naman mga amigo. Ayan, no? Mukhang okay naman siya. So abangan nyo mga amigo, ito kasi hindi ito basta-basta kinakabit. Hahanapin pa kasi natin dito yung ano niya, yung common wire niya. Alin yung common wire nito. So abangan nyo mga amigo kung paano ko to ikakabit sa pinakamabilis na paraan na maiintindihan nyo at kaya nyo nang ikabit pagkatapos nyo mapanood yung video. Kaya yan ang gusto kong gawin dito sa pinakamabilis. Yung iba kasi pasikot-sikot pa sila eh. Ang dami pa nilang ginagawa eh. Pero ito, pakakabit natin to sa pinakamabilis na paraan, itong mini driving light. So kailangan natin mga amigo, ito i-unbox din natin to. Itong isa. Ano to? Uh, relay. Bumili rin ako ng relay. So yung bili ko nito mga amigo sa relay, tingnan natin. Unbox natin. Ay fifty-three yung isa. Isang relay. Dito siya, dito sa anong mga amigo sa amin, sa Caloocan, ang isang piraso ng relay ay umaabot siya ng ano? Umaabot siya ng mahal dito eh. Umaabot ng itong isang buong set. Ayan mga amigo. Ito. Ayos oh. Isang buong set. Isang piraso dito mga amigo sa mini driving light na benta nito. Ito. Ay, mini driving light, sorry. Yung four pin na relay, ang bintahan dito mga amigo nila sa Caloocan, kahit sa Tinabi nyo, one eighty. Mahal, di ba? one eighty. Pero makukuha mo lang sa Lazada ng fifty-three. So mura lang, di ba? Laki ng tubo nila talaga. Yan, ito yung mga nabili ko. Ayan, four pin relay. So abangan nyo mga amigo kung paano ko to install sa aking motor, no? Paano ko siya step by step i-install ko siya. Pero bago natin i-install yan, ay tuturuan ko kayo kung paano i-wiring yan. So madali naman pag-wiring mga amigo kasi meron naman itong mga number. Ayan, nakita yung number. Number thirty, eighty-five, eighty-six, tapos eighty-seven. Yan. Tingnan natin. Sa mga baguhan lang, so panoorin nyo yung video ko kung paano ko to i-wiring at napakadali lang nito mga amigo, no? Dalawang relay ang gagamitin natin imbis na isa. Kasi pag isang relay, pwede naman, pwede naman gamitin yung isang relay. Pero kasi kapag ka isang relay lang kasi gamitin nyo mga amigo, madaling masira yung relay nyo. Kasi isa lang siya, lagi siyang babad, no? Lagi siyang may power. Kaya dalawa, pinakamaganda talagang gamitin kapag ka nagkabit kayo ng mini driving light, dalawang relay ang gamitin nyo mga amigo. Yan, four pin relay. Yung ganito, parang transparent lang. Yung kita yung loob.
So ganun yung gagawin natin dyan. So kompleto na rin siya, may mga bracket na rin siyang pinadala. Hindi ko alam kung saan ko to ikakabit. <laughs> Ito lang yung ano, wala nang ibang ano eh, sa Lazada. So sa so para mga amigo, okay naman yung ano, okay yung nabili natin, yung na-unbox ko na binili ko na mini driving light. So ayan o, nakakasilaw lang sa camera, para parang may guhit. Okay naman siya. Ayan o, meron siyang balas, may dalawang balas. Ayan o. So tingnan natin to pagka ano. Abangan nyo mga amigo sa pagkabit ko nito, ano. Salamat sa ano ninyo, uh, panonood sa aking channel. Kung bago ka lang sa aking channel, paki pong pa-subscribe, paki-hit yung notification bell para updated po kayo sa mga video na i-upload ko po tungkol sa ating mga motor. So pangako, i gagawin ko tong, iwa-wiring ko to, tuturuan ko kayo, mag-share ako ng napakadaling pagkabit ng mini driving light na hindi na kailangan yung pasikot-sikot. So yun. Yun lang mga amigo. Thank you for watching. Bye bye!